Dahil saktong-sakto nga na may bago tayong panganak na kambing, ay magbibigay tayo ng tips mga ka three R's based sa aming experience. Nung kami nagsisimula pa lamang ay namamatayan kami ng baby kambing.
Langaw.
Bigla na lang nanghihina.
Namamatayan na.
Unti-unting nanghihina.
Hindi pa
Sagana naman sa gatas ang inahin. Huli na ang lahat na makita naming nabutas na pala ang pusod niya.
pag nadapuan po ng langaw, hindi natin napapansin. Ito ang kadalasan pag-aalaga
Puro uod na dahil naitlogan na pala ng langaw.
pag yan ay
Hindi na naagapan pa. Kawawa naman ang baby goat natin.
langaw na napansin natin na manghina
Kaya charge to experience talaga. Kaya ang ginagawa na namin ngayon para maiwasan yun ay lagi na naming chinecheck.
na
Tinitingnan lagi ang pusod nila hanggang maghilom. At para mabilis maghilom ay ini-sprayhan na namin agad ito ng Combinex.
Yan, isprayan po natin
Para iwas langaw, iwas uod.
uh, yan po.
Simple lang pero pag nakaligtaan, lalo na sa mga baguhan, ay buhay agad ng baby goats natin ang nakasalalay.
Alright. Happy goat farming po sa ating lahat.
Sana po ay may natutunan tayo ngayon. Based po yan sa experience natin.
Follow for more.
Happy goat farming po sa ating lahat. Like, share, and follow for more!
Salamat.